Sa naganap na 50 years anniversary ng wheeltek, lubos na nagpapasalamat si Paulo Avelino dahil finally, isa siya sa panibagong ambassador rito. Masayang masaya ang aktor naikwento niya talaga na hilig nito ang pagmamotor. Sa sobrang sikat niya, hindi malabong kunin. Lalo pat malaking advantage, mas tataas ang sales nila rito. Sa naganap nga na anibersaryo, ang daming dumalo na supporters. Dinumog at nakisaya. Bata man o matanda, effort kung effort, basta si Paulo Avelino ang naroon. Laking gulat nga rin na dumalo din si Kimmy sa event. Sinurpresa si Mr. Sadyang malaki ang pinagbago ng aktor. Ang laki ng naitulong ni Kimmy rito. Ayon nga sa mga komento, totoo, malayong malayo na siya sa dating Paulo Avelino na laging seryoso at ilag sa mga fans. Ngunit ngayon, siya pa mismo ang lumalapit sa mga ito at todo smile pa. Noon, akala mo takot sa tao. Grabe ang character development. Iba nagagawa ng pag-ibig. Nagiging malambot ang puso. Ayon pa sa isang komento, lalong pumupogi itong si Paulo. Kasi ang lapad ng mga ngiti niya. Madalang ko na makita na seryoso look, na akala mo natatakot lagi o nakakatakot lagi. Thank you, Kimmy. Binago mo si Paulo Avelino.